Wow.
Second placer will receive three thousand S M.
Hello everyone! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. Sana ay huwag mong kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. So ayun na nga mga mi, dahil nga Halloween day ngayon, kaya naman ayan, nandito kami sa may S M Rosario dahil nga meron silang ganap. Meron kasi silang pa-contest sa mga Halloween costume.
Second placer will receive three thousand S M shopping money, and of course, our grand winner will receive certificate. Meron pa kayong prizes from S M. So thank you so much sa lahat ng mga nag-participate, especially to our judges as well. Ayan, we also have uh,
Ayan, nagpictorial na nga sila dahil nga pipiliin na yata sila. At ayan ang anak ko, tawang-tawa sa costume na yan. Akala niya siguro tunay na Jurassic. At ayan na nga yung mga baby girl, oh, ang cute naman ng mga costume nila. At ayan, dahil nga bagong tayo lang itong Christmas tree dito sa loob ng S M, kaya naman ayan, tuwang-tuwa na nga ang anak ko dahil napakalaki ng Christmas tree. O diba, grabe ang taas ng Christmas tree nila oh. Nagtaka nga lang ako dito, bakit kaya may gwardiya? Marami namang mga naglalaro sa loob ng ano pa Bermuda nila. Marami ding mga nakaupo, mga nagpipicture. Tatlo pa nga yung gwardiya na nakatayo dyan. Mga bantay pala yun. Ayun pala, bawal pala patambayan dyan sa loob ng pa-Bermuda nila. Picture lang pala. Ang ganda-ganda sana ng padisenyo nila. Ang sarap dyan tumambay. Dahil wala ka namang pang shopping, kaya tambay-tambay lang habang nagpapalamig. Para-paraan lang yan. Relate ba kayo sa akin? Charot, nang damay pa eh, no? Kaya ayan ang anak ko, tuwang-tuwa. First time niya makakita ng ganito. At ayan, dahil nga pagkadating namin ay pwede pa siyang patambayan, kaya naman ayan, tumambay nga muna kami dyan. Paupo-upo lang. Kaya naman tara mga mi, samahan nyo kami tumambay dito sa loob ng S M Rosario habang merong ganap. So ayan mga mi, dahil nga Halloween day, kaya naman ayan, may pa-Halloween Zumba rin itong mga kumare ko. Oh. Di rin talaga papahuli itong mga kumare ko. Oh. Nakikumare. Kapag nakikita ko talaga mga nagsusumba, naiinggit talaga ako. Parang gusto ko rin sumali. Sarap kasi yung ganyan, no? Parang may exercise ka talaga. Bet ko kasi talaga yan yung pagpapawisan ka ba dahil sa sobrang pagod. Puro na lang kasi tayo dot-dot, lagi na lang nakaupo, kaya tuloy yung tuhod ko parang may rayuma. Kapag biglang tayo ay nasakit yung tuhod ko.
Kamana.
Sign of aging na ba talaga to, B?
So ayun na nga mga mi, dahil nga walang pasok itong asawa ko dahil holiday, kaya naman ayan, naisipan niya magpintura dito sa bahay. Himala naman talaga at sinipag yan. Salamat naman talaga at naisip niya yan, palitan na yung pintura dahil nga puro na dumi. Sakto nga rin at malapit na ang Pasko, magpintura na ng bahay. Wala pa nga lang talaga palitada itong pader namin, kaya tuloy ang sagwa-sagwa tingnan. Matagal na matagal na talaga namin yung plano na papalitadahan, kaya lang hindi magawa-gawa. Puro na nga lang plano at wala pa ngang budget. Kaya tiyaga-tiyaga na lang muna dito.
Ito na lang muna sa harap ng bahay ang pagagandahin natin. Magpanggap na nga lang tayo para kunwari maraming budget, ganon. Charot! Siyempre yan pa lang kasi ang kaya ng budget namin, kaya ayan na lang muna. Nang gumanda-ganda naman ang harapan ng bahay namin. Kaya galingan mo magpintura dyan sir ha, para may premyo ka. Charot! So ayun na nga mga mi, hindi ko na nga natapos videohan ang pagpintura dahil nga napagod na at sobrang dami rin ng linisin. Inabot na nga kami ng gabi dahil nga sinama pa sa loob magpintura. Kaya ayan, dahil nga napagod yung asawa ko, kaya naman ayan, ililibre niya kami dito sa may Bistro ninety-nine. O diba, siya napagod tapos siya rin naman ang manlilibre sa amin. Kaya tara, pasok tayo dito sa Bistro ninety-nine. Ang ganda naman ng ano nila, restaurant. Bali dito lang kasi ito malapit sa amin, katabi lang ng S M Rosario. Kaya para hindi na kami lumayo, dito na nga lang. Bagong tayo lang kasi ito dito, kaya tara tikman natin ang pagkain nila dito kung masarap nga ba. Napakaganda naman pala talaga dito sa loob nila. Kaya naman ayan yung mga anak ko tuwang-tuwa. At ayan, dahil nga bakasyon din yung pinsan kong lalaki, kaya naman ayan nandito siya kasama namin. At ayan, mag-order na nga ang asawa ko, kaya naman ayan kumuha na siya ng libro. Libro ba tawag dun? Nakakamangha talaga ang restaurant na to. Pagkapasok mo kasi talaga makikita mo kaagad yung mukha mo. Paano ba naman puro salamin kasi yung gilid, napakaganda tingnan. Kala mo napakalaki ng restaurant pero maliit lang pala siya. Napakalinis tingnan ng restaurant nila, parang ang sarap-sarap kumain dito. Kaya pala kahit nasa labas ka pa nga lang ay maiengganyo ka talaga pumasok dito. At ayan, mag-order na nga kami, kaya naman ayan, pili-pili na ng menu. Bale yan pala ang mga pagkain nila dito, yung mga buffalo wing, sizzling rice with soup, tempura platter, ramen series, mackerel, marquee party. At ayan, natatawa nga ako dito sa anak ko, tuwang-tuwa talaga siya. First time niya makapasok sa ganitong restaurant na napakalinis at napakalawak tingnan, kaya siguro ayan nanibago siya. At ayan, meron nga sila ditong pa-selfie background, kaya naman ayan, pinicturan ko nga muna itong dalawa. Kaya lang itong bunso ko talaga ayaw magpa-picture. Napakahirap talaga ang batang yan kuhanan, lagi nagwawala kapag pinicturan. Kaya ayan, mas gusto niya yan, palakad-lakad lang siya. Akala niya siguro bahay niya to. Kaya naman ayan, ako na nga lang mag-selfie-selfie dito. Ay, ang galingan mo mag-picture na ka, yung hindi halata yung bilbil ko. Di pa naman na-edit ang malaking bilbil. Grabe talaga, hindi na talaga mapigilan. Ang sarap-sarap kasi kumain, lalo na lagi na lang dutot, laging gutom.
Tingin. Ay, gino.
Ito, ito, puta ng dami. Hindi.
Yung buhok ko nabungag.
Tuwang-tuwa nga ng bata, oh, pastilan. At ayan na nga mga mi, sa wakas dumating na nga ang in-order namin. Kaya naman ayan. Wow, ang sarap naman. Bali dalawang order pala yan mga mi, yung isang plato na yan. Marami naman pala, akala ko dalawang hiwa lang sa isang order. Bali buffalo wings pala ang order namin, tsaka bistro wings. At ayan, meron nga rin silang pa-Java rice. Kaya naman ayan ang in-order namin dahil ang sarap, eh partner yan. O diba, nakakatakam naman. Sarsa pa lang, ulam na. Kaya naman tara na mga mi, kain na tayo. Let's go! Kain tayo guys.
So ayun lang mga mi, maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta. Sana ay huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. Ayun lang, see you on my next vlog. Bye-bye!